Maligayang bagong taon nga sa inyong lahat, guys. Kamusta ang inyong New Year? Kami nga dito sa India, guys, ang New Year namin ay hawaan ng sakit. <laughs> Pero ako ngayon, guys, ay okay na ako at masigla na ako and ang mister ko rin ay magaling na. Yung dalawa ko namang maliit, sila talaga yung unang nagkasakit, guys. So nalipat lang sa aming mag-asawa. Ngayong okay-okay na kami, nalipat naman siya kay mama at saka kay Ate Sian. Ngayong araw pa naman, guys, ay sarado yung mga regular doctor namin.
Grabe yung talong, guys. Oh. Tamo.
Pero tinry din namin maghanap kung meron bang mga bukas na clinic na pwedeng pagpa-check upan ni Mama at ni Ate Sian.
Pomegranate.
Pomegranate, not pomegranate.
Huh?
Pomegranate.
Ngayong New Year nga, guys, ay wala sana kaming balak maghanda. Gawa nga ng may mga sakit ang lahat.
Ten, eight,
Pero parang naisip ko hindi po pwede kahit man lang
nine,
Nine.
prutas lang eh makabili ako.
five, six, seven, eight, nine, ten.
Pakwan.
This is eleven.
Wala nga kaming nahanap ng mister ko, guys, na bukas na mga clinic. Tapos sabi ko kay mister ko, tawagan kaya natin yung doktor na nag-check up sa akin. Baka pwede niyang bigyan si mama ng reseta sa telepono.
Tell your mom, go to eight twenty already.
At laking tuwa ko nga, guys, nang sinabi niyang sige pumunta kayo ng nine P M, nasa bahay lang naman ako. Kaya punta kayo ng nine P M para naman ma-check up ko yung mama mo at yung anak mo. So eto, pagka-uwi namin sa bahay ay pinaghanda na namin si mama at Ate Sian para nga ipa-check up.
Mo.
Talaga namang mapapasabi ka ng hulog ng langit tong doktor na to dahil kahit New Year ngayon at kahit sarado siya ay binigyan niya kami ng oras para i-check up si mama at Ate Sian.
One by one, oh.
Hmm, both go now.
Me also?
Yeah.
Okay.
Mommy, go inside.
Mommy, you go.
Pare-parehas nga kami ng sakit, guys. Meron kaming ano, as infection sa lalamunan or tonsillitis ba. So, pare-parehas din ang aming mga gamot. Kaya lang iba-iba nga lang ang ano, dosage ba. So, pagka-uwi naman sa bahay, guys, eto na, nag-umpisa na akong mag-asikaso para naman kahit papaano eh ma-celebrate namin yung New Year kahit kami ay may mga sakit. Eto nga ang ginagawa ko, guys, ay nakita ko lang din to sa isang vlogger na flight attendant.
Ate.
Yung pangalan niya, ano ba yun? Jen ba yun? Nakalimutan ko. Basta pinapanood ko siya. So nakita ko to sa kanya. So ginawa ko din dahil nga New Year, eh wala namang masama kung Gagawin mo rin, 'di ba? So, baka pampaswerte, ganon. So, ginaya ko rin siya. Kaya lang yung sa kanya, tagi isang libo. Eh, wala akong tagi isang libo, tagi isang daan lang. So, pwede na yan. Pero, syempre, sa paggawa nito, eh, gumawa ka rin ng swerte ng buhay mo. Kumbaga, magsumikap ka rin para ma-achieve mo yung mga gusto mo sa buhay ba. Huwag yung gagawin mo to tapos tamad ka. Iintay mo yung swerte. Hindi darating yun, B. Kailangan magsumikap ka rin, B. Galaw-galaw, ganun. Kasi mas naniniwala pa rin ako na tayo ang gumagawa ng swerte natin. Ayan guys, yan na ang aming handa. Happy New Year, my darling.
Happy New Year, everyone. Happy New Year, my darling.
Happy New Year! Happy New Year. Matulog ka na. Pula-pula na yung mata mo. Happy New Year!
Happy New Year!
Ay!
Happy New Year. Kulamat.
Kulangot!
Kulamat.
See you again. Happy New Year!
Happy New Year!
Happy New Year, Mama!
Nakakaantok yung gamot na binigay ni Nitin.
Saka tayong biscuit. Happy New Year, guys! Happy New Year sa inyong lahat, guys! Ang alat ng cheese. Masarap siguro to sa ano, pasta. So, magaling na ako, guys. Kaya lang, ang mama ko naman ang nagkasakit. Kasi Ate Sian.
ನನ್ನ ಹೆಂಡತಿ
Ang bagay itong biscuit, tsaka yung ano,
ನನಗೆ ರೇಗ್ಸಲ್ಲ ನಾನು.
salami. <laughs>
So ಆಗಿ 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 ಸ್ವಲ್ಪ ಪ್ರೆಷರ್ ಆಗ್ಬಿಟ್ಟಿದ್ದೀನಿ ನಾನು ಅಷ್ಟೇ.
Happy New Year.
ಮಾತಾಡಿದ್ರೆ ಮಾತಾಡ್ಕೊಂಡು ಮಾತಾಡ್ದಂಗೆ ಸಂಗೀತ ಜೊತೆ ಮಾತಾಡಿ.
Happy New Year! Do you know that two thousand twenty-four is the year of dragon? Yung taon nga na pinanganak si Ate Sian at pinanganak si Papa Nitin ay pareha silang Year of the Dragon. At sinabi ko nga sa kanila na eto yung taon na Year of the Dragon din.